Usap-usapan ngayon ang pagsayaw ng Ultimate Male Survivor ng Starstruck na si Mark Herras sa isang gay bar. May mga natuwa, ngunit meron ding mga nalungkot dahil sa tila tumatamlay na na karera sa showbiz ni Mark. The Philippines Showbiz List presents: Ano ang nangyari sa showbiz career ni Mark Herras? Mark's unexpected entry into showbiz. Hindi pangkaraniwang buhay ang nagdala kay Mark Herras sa mundo ng showbiz. Sa edad na 16, kailanman ay hindi sumagi sa isip niya na magiging bahagi siya ng showbiz. Simple at tahimik na buhay lamang ang nais niya kasama ang kanyang foster parents. Ngunit isang hindi inaasahang pangyayari ang nagbago ng lahat. Isang pagbagsak na nagpabago sa takbo ng kanyang buhay. Isang araw, ibinunyag ng ama ni Mark na sila'y nabiktima ng isang scam na nagdulot ng malaking pinsala sa kanilang pananalapi. Bilang isang bata, hindi madali para kay Mark ang tanggapin ang sitwasyong ito, ngunit dama niya ang responsibilidad na tumulong upang mabawi ang nawala sa kanilang pamilya. Sa kabila ng kanyang murang edad, nahanap niya ang lakas ng loob na hanapin ang solusyon sa kanilang problema. Sa gitna ng pagsubok, isang pagkakataon ang dumating sa kanyang buhay, ang pag-audition para sa reality Artista Search ng GMA Network noong 2003. Sa tulong ng tapang at determinasyon, bumiyahe si Mark mula Laguna patungong Quezon City upang subukan ang kanyang kapalaran. Sa kabila ng pagiging huling araw na ng audition, nagawa ni Mark na makapasa sa screening at naging bahagi ng kompetisyon. Hindi madali ang naging laban ni Mark sa reality show. Ang bawat hamon ay humubog sa kanyang kakayahan at personalidad. Mula sa pagsasayaw, pag-arte, at pagpapakita ng talento sa iba't ibang aspeto, kinakailangan niyang magpakitang gilas upang manatili sa kompetisyon. Hindi lamang talento ang naging puhunan niya, kundi pati na rin ang disiplina at dedikasyon. Sa huli, nagtagumpay si Mark bilang unang Ultimate Male Survivor ng Starstruck. Ang tagumpay na ito ay nagbigay sa kanya ng pagkakataong makapasok sa showbiz, isang landas na hindi niya kailanman inakala na tatahakin niya. Ang dating simpleng binata mula Laguna ay naging isang bituin sa entertainment industry. Dala ang pangarap na makatulong sa pamilya at maiahon sila mula sa hirap. Sa kanyang mga unang taon sa showbiz, hindi naging madali para kay Mark ang pag-a-adjust. Ngunit ang kanyang likas na talento sa pagsasayaw at pag-arte, pati na rin ang kanyang adorable personality, ay nagbigay sa kanya ng maraming proyekto. Kasama sa kanyang mga natamo ang mga pangunahing papel sa mga teleserye at pelikula, pati na rin ang pagiging bahagi ng mga dance groups na lubos na hinangaan ng masa. Ngunit higit pa sa kanyang tagumpay bilang isang artista, ang kwento ni Mark ay inspirasyon sa maraming kabataan.
Mark experienced an exceptionally successful and stable showbiz career. Hindi maitatanggi na ang tagumpay ni Mark bilang grand winner ng reality artista search ay nagpabago sa takbo ng kanyang buhay. Inamin ni Mark na matapos siyang tanghalin bilang winner, ang kanyang buhay ay umikot ng 180 degrees sa isang iglap lamang. Ang biglaang atensyon na kanyang natanggap ay nagdulot ng matinding pagka-overwhelm, ngunit nagawa niya makibagay at matutunan ang bagong mundong kanyang ginagalawan. Bago pa man ang kanyang tagumpay sa Starstruck, isa nang masugid na dancer si Mark. Bilang isang estudyante, ang kanyang hilig sa pagsayaw ang nagbigay daan upang madalas siyang irepresenta ng kanilang paaralan sa iba't ibang programa. Bukod pa rito, miyembro rin siya ng isang dance troupe sa Laguna kung saan nahasa ang kanyang talento at dedikasyon sa sining ng pagsayaw. Naniniwala si Mark na kanyang husay sa pagsayaw ang naging susi upang siya mapansin at magtagumpay sa kompetisyon ng Starstruck. Dahil sa kanyang kahanga-hangang talento sa pagsasayaw, mabilis siyang nakilala bilang isang dancer. Tinagurian siyang bad boy of the dance floor, isang bansag na sumasalamin sa kanyang kakaibang estilo at husay sa pagsayaw. Sa kasagsagan ng kanyang kasikatan, nagpasikat siya ng maraming dance crazes tulad ng Average Joe, Gasolina, Karamba at Chocolate na naging patok sa buong bansa. Matapos ang tagumpay sa reality show, tuloy-tuloy ang pag-usbong ng karera ni Mark bilang isang aktor. Pinalawak ni Mark ang kanyang karera sa pamamagitan ng pagpasok sa pag-arte kasama ang kapwa Starstruck winner na si Jennylyn Mercado. Ang kanyang mga endorsement deal sa mga kilalang brand ay nagbigay daan upang mas makilala siya bilang isang sikat na artista sa Pilipinas. Kasabay pa nito ang mga matagumpay na kolaborasyon nila ni Jennylyn sa mga pelikula. Ang mga proyektong ito ay nagpatatag sa kanilang status bilang isa sa mga paboritong love team sa bansa. Bukod dito, kabilang din si Mark sa mga tanyag na mga palabas sa telebisyon, kung saan patuloy niyang pinahanga ang mga manonood sa kanyang pagganap. Sa kabila ng mabilis na pag-usbong ng karera ng mga bagong artista, nanatiling matatag si Mark sa industriya. Para sa kanya, mahalaga ang pagkakaroon ng magandang relasyon, hindi lamang sa kapwa-artista, kundi pati na rin sa mga production staff. Anya, ang respeto at pasasalamat sa mga tao sa likod ng kamera ay mahalagang aspeto ng tagumpay sa showbiz. Sa kanyang mahabang panahon sa industriya, natutunan din ni Mark na maging mapagkumbaba at tanggapin ang mga proyektong ibinigay sa kanya. Aminado siya na narating na niya ang rurok ng kanyang kasikatan, ngunit mas pinahahalagahan niya ngayon ang pagkakaroon ng isang matatag at aktibong karera. Mark's Major Life Changes. Marahil hindi alam ng marami, ngunit si Mark ay pinalaki ng kanyang mga amang gays. Siya ay inaruga ng yumaong tiyuhin niyang si Hermenegildo Pim Santos at ng life partner nito si Claudio Herras na tinawag niyang Daddy June. Sa kabila ng pagiging kakaiba ng kanilang pamilya, hindi kailanman ikinahiya ni Mark ang pagkakaroon ng dalawang amang bakla.
Sa katunayan, ang pinakamalaking pangarap ni Mark ay maibalik ang lahat ng sakripisyo ng kanyang mga magulang bilang pasasalamat sa kanilang pagmamahal at suporta. Gayunpaman, may ibang plano ang buhay para kay Mark. Noong 2014, pumanaw si Daddy June dahil sa diabetes at makalipas lamang 2 taon, binawian naman ng buhay si Uncle Pim dahil sa cardiac arrest. Inamin ni Mark na hindi niya lubos na nabigyan ng oras ang sarili upang magluksa dahil sa bilis ng mga pangyayari. Ang sunod-sunod na trahedya ay labis na nagdulot sa kanya ng kalungkutan at panghihina. Naalala niya ang panahong bigla siyang bumigay at humagulhol dahil sa bigat na kanyang nararamdaman nang mawala ang kanyang mga magulang. Sa kabila ng lahat ng pagsubok na ito, nanatili si Mark na matatag at matapang tulad ng itinuro sa kanya ng kanyang yumaong mga magulang. Isa sa mga naging kilalang naging karelasyon ni Mark ay si Ynna Asistio. Nagsimula ang kanilang relasyon noong 2008, ngunit nagtapos ito noong 2013. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, natutunan ni Mark ang mahalagang aral sa pagmamahal at paggalang. Hindi nagtagal, muling sumilay ang pag-ibig sa buhay ni Mark nang makilala niya si Nicole Donesa, na kalaunan ay naging kanyang asawa. Sa kanilang pagmamahalan, biniyayaan sila ng isang anak na si Mark Fernando, na mas kilala bilang Baby Corky. Ang pagiging asawa at ama ay nagdulot ng malaking pagbabago sa pananaw ni Mark sa buhay. Ang dating kabataan na puno ng kasiyahan at mga late-night parties ay napalitan ng pagiging responsableng padre de pamilya. Ayon kay Mark, ang pagiging isang asawa at ama ay nagdala sa kanya ng bagong inspirasyon sa pagtatrabaho at mas matinding dedikasyon sa kanyang pamilya. Sa kasalukuyan, ang pinakamahalaga para kay Mark ay ang kaligayahan at seguridad ng kanyang pamilya. Inamin niya na ang layunin niya ngayon ay maging isang mabuting asawa, maayos na ama at magsigasig na tagapagtaguyod ng kanilang pangarap. Noong Christmas Eve, December 24, 2024, masayang ibinahagi nina Mark at Nicole sa Instagram na sila ay muling magkakaanak ng kanilang ikalawang anak. Ang balitang ito ay nagbigay ng panibagong saya at pag-asa hindi lamang kay Mark kundi sa kanilang buong pamilya. Mark is now making ends meet by performing at a gay bar. Nagbigay ng reaksyon si Manay Lolit Solis ukol sa kumalat na isyu ng racket ni Mark sa isang gay bar. Ayon kay Manay Lolit, naawa siya kay Mark dahil sa nangyaring pagbabago sa buhay ng kanyang dating alaga. Para kay Manay Lolit, sa kabila ng lahat ng tagumpay ni Mark dati, ang kalagayan niya ngayon ay tila bumalik na lang sa pagiging isang performer sa gay bar, isang bagay na hindi akma sa estado ng isang tao na may karera sa showbiz. Ayon pa kay Manay Lolit, ang mga anak ni Mark ay hindi dapat maging dahilan upang magsagawa siya ng mga bagay na hindi angkop sa kanyang pangalan. Kasama sa pahayag ni Manay Lolit ang issue ng racket na ginanap sa Apollo Male Entertainment sa Roxas Boulevard, kung saan naging special guest si Mark. Ang entrance fee ng nasabing bar ay 500 pesos at puno ang bar ng mga mayayamang matrona ng gabing yon. Tinawag ni Manay Lolit ang sitwasyon bilang pathetic at sinabing nagalit siya noon kay Mark nang nangungutang sa kanya ng 30,000 pesos.
Ang dating manager ni Mark ay nadismaya dahil sa nakita niyang kabiguan ni Mark sa kanyang buhay. Ayon kay Manay Lolit, kung wala na talagang pangalan si Mark sa showbiz, ay maaaring mag-perform siya sa gay bar. Ngunit sa kabila ng lahat ng tagumpay at exposure ni Mark sa industriya, sana ay hindi na siya bumaba sa ganitong antas. Para kay Manay Lolit, sana ay natutunan ni Mark kung paano pangalagaan ang mga oportunidad at pagpapahalaga sa mga nagawa niyang tagumpay na siyang dahilan kung bakit siya umabot sa tuktok ng kanyang karera sa showbiz. Kahit na may mga pagkakataon na sumikat si Mark bilang kapuso actor at nagkaroon ng maraming pera, ang pakiramdam ni Manay Lolit ay hindi niya naayos ang kanyang buhay kaya't ganito ang naging kalagayan ni Mark. Ayon pa sa kanya, ang showbiz ay isang industriya na puno ng pagsubok at hamon at sa kabila ng mga pagsubok ay importante na manatili ang dignidad at prinsipyo. Hindi biro ang maging artista at maging sikat, ngunit dapat ay laging isaisip ang mga tamang desisyon at hindi magpadala sa mga tukso ng madaling pera at pansamantalang kaligayahan. Hanggang ngayon, wala pang reaksyon mula kay Mark tungkol sa issue. Patuloy na maghihintay ang kanyang mga fans at mga netizens.